Kahulugan ng goldfish sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa goldfish ay parehong misteryoso at nakakaintriga. Ang goldfish sa ating mga panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iba't ibang mga bagay, depende sa kanilang itsura at konteksto sa loob ng panaginip. Halimbawa, ang goldfish ay maaaring kumatawan sa swerte, kayamanan o paglalakbay sa buhay. Maaari din silang sumagisag sa pagbabago o paglago. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa goldfish at kung ano ang maaaring kahulugan ng mga ito para sa iyo. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa goldfish? Panaginip tungkol sa goldfish ay maaaring sumisimbolo sa kasaganahan at mabuting kapalaran. Pero ito ay maaari rin magpahiwatig na kailangan mo ng pakialam at pansin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa goldfish na tumalon sa tubig. Panaginip tungkol sa goldfish na tumatalon sa labas ng tubig, maaaring kumatawan sa iyong pananabik o kaba sa isang bagay. Kung ikaw ay relax at compose sa panaginip, ito ay maaaring sumagisag sa iyong katahimikan at kalmado sa harap ng pagbabago. Bilang kahalili, kung ikaw ay nagpapanik sa panaginip, ang goldfish ay maaaring kumatawan sa iyong takot at kawalan ng katiyakan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-save ng goldfish. Panaginip tungkol sa pag-save sa goldfish maaaring sumisimbolo sa pagliligtas ng bahagi ng iyong sarili mula sa panganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang goldfish na lumalangoy. Ang panaginip ng isang goldfish na lumalangoy ay maaaring sumisimbolo ng swerte at kasaganahan. Maaari din ito magpahiwatig na nakakaramdam ka ng kasiyahan at kasiyahan sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang panaginip ay maaaring magpahiwatig na aanihin mo ang mga gantimpala ng iyong pagsusumikap at pagsisikap sa darating na hinaharap. Bilang kahalili, maaari itong maging tanda ng matagumpay na pagkumpleto ng isang proyekto o gawain. Ang goldfish ay sumisimbolo ng kaligayahan, katuparan at tagumpay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang namamatay na goldfish. Kapag napanaginipan mo ang isang namamatay na goldfish, ito ay nagpapahiwatig ng mga pakiramdam ng pagiging napabayaan o hindi pinansin. Maaari rin itong tumukoy sa pinagbabatayan ng mga pagkabalisa at kawalan ng kapanatagan. Ang ganitong panaginip ay maaari din maging tanda ng pagbabago o pagtatapos ng kasalukuyang sitwasyon. Sa ilang mga kaso, ang panaginip ay maaaring isang babala upang mas alagaan ang iyong sarili at ang iyong mga relasyon. Posible rin na ang iyong panaginip ay refleksyon lamang ng iyong sariling emosyon at damdamin ng pagiging walang magawa o hindi mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na goldfish. Ang panaginip ng isang patay na goldfish ay sumisimbolo ng malas. Ang pagkamatay ng goldfish ay maaaring kumakatawan sa isang bigong relasyon, pagkawala ng trabaho o ilang iba pang negatibong pangyayari. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na baguhin ang iyong mga paraan bago maging huli ang lahat. Kung ikaw ay kumikilos ng walang ingat o nagsasagawa ng mga hindi kinakailangang panganib, ang panaginip ay isang senyales na kailangan mong maging mas maingat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-save ng goldfish mula sa namamatay. Ang panaginip tungkol sa pagliligtas sa isang goldfish mula sa pagkamatay ay karaniwan nagpapakita ng ilang hindi nalutas na mga issue mula sa iyong nakaraan. Marahil ay nailigtas mo ang isang isda mula sa isang sitwasyon kung saan tila malapit na itong mamatay. O naramdaman mong may pananagutan kang iligtas ang isang tao o isang bagay mula sa tiyak na pagkawasak. Ang goldfish sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na mahalaga sa iyo o isang taong sa tingin mo ay nakakabuti. Espiritual na kahulugan ng goldfish sa panaginip. Sa espiritual na mga termino, ang panaginip ng goldfish ay maaaring sumagisag ng kasaganahan, kasaganahan at pagkamayabong. Ang goldfish ay madalas na lumilitaw sa mga panaginip bilang tanda ng swerte at tagumpay sa malapit na hinaharap. Ang goldfish ay maaari din maging senyales na kailangan mong bigyan pansin ang iyong emosyonal at mental na kalusugan at palayain ang anumang mga pagdududa o panloob na pakikibaka na pumipigil sa iyong sa buhay. Ang goldfish ay maaari din sumagisag sa emosyonal na lalim, kaya mahalagang maglaan ng ilang oras upang iproseso ang iyong mga iniisip at nararamdaman upang mas maunawaan ang iyong kasalukuyang mga kalagayan.
Konklusyon, ang goldfish ay madalas na nakikita bilang isang simbolo ng good luck at ang panaginip tungkol sa mga ito ay maaaring magpakita ng iyong kasalukuyang sitwasyon sa pananalapi, ang iyong hindi malay na mga pagnanasa o ang iyong emosyonal na estado.